Bukod sa West Philippine Sea at mga isla nito, may isa pang sigalot sa pagitan naman ng China at Japan ukol sa mga maliliit na isla sa East China Sea. Ang Senkaku Islands po sa Japan o Diaoyu sa China ay isang arkipelago na parehong inaangkin ng dalawang bansa kahit na ito ay uninhabitable. Subalit, hindi ito bago alitan ng dalawang bansa. Matagal ng isyu ang pagmamay-ari ng mga isla at paulit-ulit itong nagdudulot ng tensyon sa pagitan ng Beijing at ng Tokyo. Sa mga nagdaang taon, ang patuloy na presensya ng mga barko mula sa Japan at China sa mga kalapit na karagatan ay lalong nagpalala ng mga pangamba sa posibleng malawakang sagupaan ng dalawang bansa. Ngunit, ano ba talaga ang pinag-uugatan ng alitang ito? Simula pa po noong taong eighteen ninety-five, pinamamahalaan na ng Japan ang Senkaku Islands matapos sakupin ito kasunod ng pagkatalo ng China sa unang Sino-Japanese War noong taong eighteen ninety-four. Gayunpaman, hindi naisama ang mga isla sa San Francisco Treaty noong matapos ang World War Two kung saan ibinalik naman sa China ang karamihan sa mga teritoryong sakop ng Japan. Sa ilalim po ng isang kasunduan, napunta sa pamamahala ng Estados Unidos ang mga isla kasama na ang Senkaku hanggang sa maibalik ito sa Japan noong taong nineteen seventy-one. Matagal na itong hindi itinuturing ng China bilang bahagi ng kanilang teritoryo, kaya bakit muling nag-iinit ang tensyon tungkol dito? Ang Senkaku Islands ay binubuo ng limang maliliit na isla at tatlong mababatong bahagi na sumasaklaw lamang ng seven square kilometers. Ito ay matatagpuan mga isang daan at pitungpung kilometro sa timog kanluran ng Okinawa Island ng Japan at halos uh, ganong kalayo rin mula sa hilagang silangan ng Taiwan. Kahit na hindi sapat ang laki ng mga ito upang tirhan, isang ulat kamakailan ang nagpabago ng lahat. Isang ulat na nagsasaad ng posibilidad ng pagkakaroon pala ng mga oil reserve sa lugar ang nag-udyok sa China na muling igiit ang kanilang territorial claims sa mga isla. Ngunit hindi kinikilala ng Japan ang mga claims ng China at hindi rin ito tinatanggap na may sigalot sa soberenya ng mga isla. Ang oil ay mahalaga sa isang industrialized na bansa at ang Japan at China ay kabilang sa mga pinakamalalaking importers ng fossil fuel sa buong mundo. Bukod pa po rito, mayaman din sa yamang dagat ang mga pinag-aagawang karagatan at maaari itong gawing mahalagang ruta ng mga barko para sa energy imports.
Bukod sa mga praktikal na benepisyo, ginagamit na rin ng Beijing at Tokyo ang alitan na ito upang palalimin ang tensyon dulot ng kanilang historical rivalry. Sa Japan, naniniwala ang ilang konserbatibong politikong sapat na ang kanilang pagbabayad para sa kanilang pananakop noong World War Two. Subalit para sa China, patuloy na nagiging matindi ang retorika laban sa Japan. Gamit po ang alitang ito, sinimulan na ring gamitin ng Beijing upang palakasin ang kanilang mga pangkalahatang territorial claims sa nasabing teritoryo. Gayunpaman, tila humupa na ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa nang magkasundo sina Japanese Prime Minister Shinzo Abe at Chinese President Xi Jinping noong taong twenty seventeen na palakasin muli ang kanilang bilateral ties. Noong twenty eighteen, bumisita rin si Chinese Premier Li Keqiang sa Japan at nagkasundong magtatag ng isang military hotline upang maiwasan ang anumang maritime conflicts sa hinaharap. Subalit, muling nag-init ang tensyon nang paalisin bigla ng China Coast Guard ang isang Japanese fishing vessel sa lugar ng Senkaku Islands nitong nakaraang linggo lamang. At sa kasalukuyang mga alitan ng China sa West Philippine Sea laban sa Pilipinas, sa Vietnam at iba pang mga bansa, isang tanong ang bumabalik sa isipan ng mga tao. Inihahanda na nga ba ng China ang kanilang narrative para sa isang malawakang digmaan?